Aray ko!
Ikot na! Ikot na kayo, ikot! Ha, bukas pa. Ikot na loko-loko na! Ikot! Loko na! Yo guys, another day, another ride. Ngayon pupunta tayo sa Gentri kung saan pipick up tayo ng mga paninda. Tara, samahan niyo ako.
A few moments later.
Ito, wala na. Aray ko. Ano ba itong tumirik na to? Ay, malapit na tayo. Ano ba itong tumirik na to? Wala daw papasok. Tumirik. Ako po. Tumirik tong malaking to.
Aray ko!
Baba na yung mga tao. Ako, ikot. Hindi. <laughs> Kaya motor eh. Oo. Ah, wait yan. Dito sa open canal guys. Ayan, kasya, kasya. Yan, yan, yan. Woo! Awit, ang laking tirik. Abala. Ay! Ikot! Kami nagkano. Tignan nyo! Ikot! Ikot na kayo! Ikot na kayo! Ako, pumasok pa to.
Aray ko!
Ikot na! Ikot na kayo, ikot! Ha, bukas pa. Ganda loko-loko na. Ikot! Ganda loko na! <laughs> Ah, go! <laughs> Ah, nagsigawan pa yung mga bakla. Buti nakatagos tayo. Hindi tayo dadaan dyan, mamaya.
Kaloko-loko na ito. Traffic oh, sa Gentri. Muntik na. Ayun oh. Kanina pa ako nagmamaneho dito. Ang haba ng traffic dito. Grabe traffic guys oh. Shit! Haba ng traffic. Mobile na ata. Naloko-loko na to. Ang lalaki pa ng truck. Oh, Bao Gentri na apektuhan, no? Napakahaba ng traffic, oh.
Aray ko!
Point na point na tayo. Laki kasi ng mata ko. Traffic pa rin, guys. Let's go, ubos yung gas nyo. Buti na lang naka-on the beat tayo. Oh, yan. Wala nang traffic dito. Natapos na rin yung traffic dito. Ako, madadagdagan pa to. Dami pa naman truck dyan. So yun guys. Dito na tayo sa pick up area natin. Bali, panibagong ano na naman to. Sana wala na yung truck doon. Hindi na nakabalandra. Hirap pa naman umano. Dumaan kanina. Talagang inano lang namin, pinilit lang namin. Ayun, mag-ingat tayo. Meron tayong dalang mabibigat na paninda. So, traffic pa rin pabalik.
Aray ko!
Shortcut tayo na ito. Oh, grabe. Oh. Ah, let's go. Nakashield na may armor car. <laughs> Yun, naka three lanes na dito. Grabe, ang haba pa rin ng traffic. No? Overtake na tayo. Let's go! Grabe yung traffic yan. Haba eh. Ay, buhay. Okay, singit. Singit tayo, Paps. Hirap kumita ng pera.
May truck kasi tumingit dyan kanina.
Ano ba nangyari ba?
May truck na tumirik dyan kanina, galing na ako dyan. Sa may ano, papa, sa may Pascam.
Di ba nakakabit?
Di pa yan.
Yun lang, yung taas ko, layo pa rin.
Oo, oh, dyan oh, sa may tulay.
Pero sa may pa-open na lang, pwede.
Ayun nga, dun nga.
Ako din yung may ano.
Di shortcut nga ako eh, pa ano eh, Navarro. Ako po, di kasya. Tama tayo. Awit talaga. Parang ganito yung tumirik kanina. Ito yung truck. Mahigit mga dalawang oras din na nakatambay yung truck dun ah. Ayun, traffic naman dito. Ayan, papasok ng open canal. Ako po. Aray ko. Alis na yung truck. Putik na yan. Puro alikabok naman pumalit.
Emotional damage.
Aray ko! Woo! Grabe oh. Smoking machine oh. Yes! Woo! What the heck? <coughs> Woo! Kaya face mask tayo. Awit ka, boy. Awit ka, boy. <coughs>
Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can save fifty pounds per person.
Sarap, sarap.
That's two hundred pounds off for a family of four.
Tayo. Sa lalamunan.
Aray ko.
Natin.